Kalbaryo ngayon ang dinaranas sa mga guro at estudyante sa isang eskwelahan sa Calumpit, Bulacan.
Bukod sa nagdaang bagyo, pinalala pa ng high tide ang baha. At para sa detalye, live na magbabalita mula sa Calumpit, si Mon Gualvez. Mon, paano pumapasok yung mga guro at estudyante dyan?
Jess, Gretchen, kahit mataas na nga ang sikat ng araw, eh hindi pa rin nawawala yung tubig sa loob mismo ng ilang paaralan dito sa Bulacan, maging sa Pampanga. Kaya naman ang mga guro at mga mag-aaral, kanya-kanya munang diskarte para lamang makapagbalik eskwela. Patong-patong na mga sako at matataas na silyang gawa sa bakal. Yan muna ang nagsisilbing tulay para makatawid sa baha papunta sa mga classroom ang mga teacher at estudyante sa Doña Damiana de Leon Macan Memorial Elementary School sa Calumpit, Bulacan. Hanggang ngayon kasi, aabot pa rin sa isang talampakan ng taas ng baha na malaking perwisyo sa mga bata. At dahil sa taas ng tubig, 8 na lamang sa 25 silid-aralan sa paaralan ang napapakinabangan. Kaya ang siste ngayon, shifting at blended learning muna ang ginagamit sa mga klase. Mula sa dapat na 5 hanggang 6 na oras na in-person classes, nabawasan niya ng halos 2 oras na bubunuin na lamang ng mga estudyante sa kani-kanilang bahay sa pamamagitan ng modular learning. Pati nga ang stage ng school, nakatakda na rin gawing classroom para sa panghapong klase. Bukod naman sa naipong baha mula sa nagdaang mga bagyo, nakapagpalala rin sa pagtaas ng tubig ang high tide. Kaya pati mga isda, ayun, kasama ng lumalangoy sa baha. Gretchen, kahit pinapayagan na nga muna yung blended learning, marami sa mga nakausap nating mga magulang at kahit yung mismo mga mag-aaral ay mas pinipili pa rin na pumasok sa school para nga sa face-to-face classes dahil mas gusto raw nila ito kaysa sa modular or kahit yung sa bahay sila mag-aaral. Yan ay sa kabila ng ganito, yung sasalubong sa kanila sa paaralan na halos hindi na makita, no, yung mismong tatawiran o yung pasilyo ng school dahil nga sa taas pa rin ng tubig dito sa ilang mga paaralan sa Bulacan at sa Pampanga. Gretchen, Jess.
Pati pala yung mga isda, may school.
Oo eh.
School of fish.
School of fish.
<laughs>
Oo. Pero ang saklap makakita ng mga ganyang eksena, no? Tuwing sasapit ang pasukan.
Oo, malungkot talaga.
Oo, maraming maraming salamat.
Kaya sana masolusyonan.
Nagulat mula sa Bulacan, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.